Letter G, ganito po ang ating mababasa. Treasure on the spot. Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-TH. Sa video po natin ngayon ay ito po yung part 2 na video dahil naputol yung ano natin, naputol yung video po natin. Ngayon, pumunta po tayo sa area kung saan po mayroon po tayong na-discovering kakaibang marker. At ang marker na yun ay nasa ano mismo, nasa bato na square mga ka-TH. Yan po, yung nakikita nyo sa video, yan po yung square na bato na mayroon pong bilog sa gitna. Ayon po sa ating ginagamit mga ka-TH na libro, ayon po dito kung titingnan po natin, dalawa ho yung kanyang kahulugan, pero mas malapit ito sa isang sign na nakaguhit, naka-engrave sa bato, itong letter D mga ka-TH ayon dito sa libro. At posible rin na ito ay letter H kasi nasa gitna kasi yung butas, yung square na bato ay ganyan, tapos yung butas ay nasa gitna. So posible rin letter H, pero ang problema nga lang mga ka-TH ay hindi po siya masyadong malalim. Kasi yung na-discover namin noon na concrete vault ay ano po yun, yung kanyang butas ay masyadong malalim, nasa 11 inches. Na-upload ko na rin yun. Tingnan nyo na lang sa ating mga video na ipinakita ko doon na nakadiscover po tayo ng Yamashita concrete vault noong 2019 mga ka-TH. Pero kasamaang palad, hindi po natin nabasag dahil nga po pinadalhan po tayo ng cease and desist order mula po sa isang abogado. Kaya hindi po natin ipinagpatuloy ang pagbasag at nakita po din natin doon ang chamber, yung daanan papuntang tunnel mga ka-TH or sa papuntang kayamanan sa chamber mga ka-TH. Ito po, gusto ko lang i-share sa inyo para makita nyo kung ano ang kanyang kahulugan. Pero bago po yan, bago ko ito babasahin, panoorin muna natin yung aking explanation sa video para malaman nyo kung ano ho yung ginawa ko doon at para maintindihan nyo bago ko po babasahin itong nasa libro. Kasi may ano po, may dalawang kahulugan, tapos may isa ring isa ring marker na ipapakita ko sa inyo na posible pong magkahalintulad sila doon sa concrete vault na na-discover po natin. Ito, panoorin muna natin yung ginawa nating pag-analyze, pag-detect sa area na yon para malaman nyo kung ano ho yung ating mga ginawa.
Yan mga ka-TH, pagkatapos nating linisin yung parang concrete vault, may napansin tayo kaagad na parang posible nga na may giveaway sa ilalim. Pero hindi pa po natin confirm mga ka-TH. Gusto ko lang i-share sa inyo para nga parang may giveaway sa ilalim. Kasi may marker po ang batong yan mga ka-TH. Sa gitna may 1 diameter na butas. Eto. Eto. Kung dito ka sa personal mga ka-TH, manunotice mo talaga yan. Kung gaganyanin natin, manunotice mo talaga mga ka-TH na butas po siya. At ang kanyang butas ay hindi pabilog. Ang kanyang butas mga ka-TH ay para siyang square. Yan. Lagyan natin ng tubig para makita nyo. Yan. Yan po yung kanyang butas ito. Ngayon po mga ka-TH, susukatin natin para malaman natin kung gaano siya kalaki. Yan. Yan po. Ang kanyang laki ay 90 centimeter mga ka-TH, ang kanyang lapad. At ang kanyang haba mga ka-TH ay nasa 140 centimeter yan po. So may butas siya. Yan. At kung pagbabasihan po natin yung libro, ang mga ganitong palatandaan, kasi square siya, yan po, square. Yang butas na yan, palatandaan mga ka-TH na may treasure sa ilalim. Posibleng nasa gitna, pero ang ano talaga niyan ay treasure under mga ka-TH. Kaya posible po ang ano na to, ang bato na to, ang concrete vault na to, kung concrete vault ito, may laman po or nasa ilalim niya mga ka-TH Kasi magaling yung Hapon gumawa ng mga bato, at ito ay semento pero bato siya. Ito mga ka-TH, para masubukan natin ang itong box na bato or concrete vault, kailangan nating i-set up muna ang ating metal detector para ma-confirm kung ano ang laman niyan. Sa pag-set up po ng GS6000 mga ka-TH ay kailangan nyo lang una, kasi naka-on yun kanina, binalik ko, in-off ko para i-on uli para malaman nyo talaga. Una, i-on nyo. Yan, tumunog siya. Tapos yung kanyang ground balance, ilagay nyo sa 0. Tapos yung kanyang discrimination ay ilagay nyo sa max, nasa 10. Tapos ang kanyang tune ay kahit ilan, bahala na kayo, pero standard niyan, nasa 6 or nasa 5. Tapos ang kanyang sensitivity, pwedeng 0 at pwede rin ninyong taasan. Pero sa akin, nasa 4 minsan, mga ka-TH. Pag ganito, tumutunog, ang gawin nyo, pag ganyan, ibaba nyo. Yan. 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 Pag ito, tumunog pa, pindutin nyo yung button dito. Yan. Pag napindot nyo na, ibig sabihin, posibleng okay na, pero hindi pa tayo sigurado. Ang gawin nyo, itaas nyo uli. Yan. Yan. Pag ganyan kataas, okay lang. Kung tumunog, okay lang. Pero pag ganito, tumunog siya, ganito kababa, hindi siya okay. Ngayon, i-try natin i-detect yung concrete vault or concrete box. Ayun nga, sinabi ko sa inyo, hindi ko alam kung concrete vault yan, pero square po siya at posible po na may laman sa ilalim kasi nga po may sign po na bilog. Ang ibig sabihin kasi niyan, treasure under, tapos square po siya mga ka-TH. So ngayon, na-set up na.
Ngayon mga ka-TH, napakinggan nyo po yung sinabi ko sa video na talagang posible under at posibleng inside. Pero para po sa akin, under talaga mga 10 feet siguro ang kailangan nating hukayin. Kasi ang naaabot lang po ng ating metal detector, ayon na rin sa ating experience mga ka-TH, ay ang kaya lang po niya talaga yung GS6000, ang kaya lang po niya mga ka-TH ay isang metro lang po, 3 feet, basta maliit na bagay katulad nung takip ng kaldero.
na sinubok natin. Ina-upload ko na rin yon. In-upload ko sa ating YouTube channel. Ilagay ko lang ang link sa ating YouTube, sa description para makita nyo. Nakita natin doon, nasubukan natin na yung GS6000 po natin ang kayang i-detect kasing laki ng takip ng kaldero, mga ka-TH, ay nasa 3 feet lang po ang kaya niya. Pero yun nga, may kaibahan yung precious metal katulad ng gold. Medyo kung i-detect natin or magde-detect tayo ng gold, kung 3 feet yung metal, yung gold ay 6 feet kaya niyang i-detect. Pero posible kasi na yung dinetect natin na concrete vault ay mas malalim sa 6 feet. Estimate ko nasa 10 feet mga ka-TH. At ito, i-share ko lang sa inyo itong nasa libro. Ayon dito sa libro, kapag ganun ang marker na ating makikita sa concrete vault, ayon po dito sa libro, una dito yung letter D kasi bilog siya doon sa ano talaga, sa patag, sa ibabaw, di ba may bilog doon. Nakita nyo naman sa video. Ang kahulugan, posibleng letter D ang kanyang kahawig, pero hindi po tayo sigurado dahil nga po ang letter D dito ay hindi square na bato, ito ay normal lang yung shape niya. Pero yung na-discover natin, square talaga yon mga katits. Ayon po dito sa letter D, this rock shows a circle, meaning enclosed treasure inside. Napaloob, nasa loob daw yung bato or nakakulong, mga katits, nakakulong yung bato sa, hindi, yung treasure sa loob. Pero hindi natin na-detect. Tapos ang kapal noong bato ay nasa almost 3 feet din ang kapal. So kung nasa loob siya, tapos hindi natin na-detect, ay posible rin na ano, may tinatawag nating ano yan, yang sa espalto, yang nilalagay sa espalto, anong tawag niyan? Sa kalsada, oh yun nga, espalto. Pasensya na po kayo. Yun nga, espalto, parang baka espalto yung nilagay, binalot, kaya hindi po natin nadidetect. At posible rin hindi natin na-detect dahil nga po mas malalim po siya sa 3 feet or sa 6 feet mga ka-TH. At dito naman sa letter H, ang mababasa natin dito ay ganito.
Hole drill in the top of the rock means deposit inside or deposit under. Also, the enclosed treasure symbol can be seen on the left hand side of the rock. Meaning po, kapag nakakita po tayo ng ganon, square, katulad nitong nasa picture, mga ka-TH, kapag nakabarena, mayroong butas, tapos medyo malalim, so meaning treasure inside or treasure under. Pero yung na-encounter po natin, one ano lang siya eh, 1 inches yung lalim. Ah, hindi pala, isa't kalahating inches yung lalim niya. Kaya ang assessment po natin, posible pong under talaga. Kasi may isa rin po tayong binabasihan dito, itong nandito, ipapakita ko rin sa inyo. Ayan. Ang letter G, ganito po ang ating mababasa. Treasure on the spot. Ibig sabihin, ang treasure daw ay yan na, 10 feet down. Yun na daw ang treasure, 10 feet down. So, nandyan na daw yung treasure, treasure on the spot. Ang ibig sabihin, kung dito yung bato at nasa ilalim yung treasure, ang tawag pa rin yan, treasure on the spot, mga ka-TH. Meaning, posible yun ang kahulugan ng batong iyon. Dahil nga po sa libro na ating binabasihan, mga ka-TH. Posibleng 10 feet below the ground mula doon sa bato. Kaya kailangan natin maghukay ng 10 feet. Pero ang problema ngayon, <laughs> hindi po natin mahuhukay yun kasi nga po wala tayong kasama. At saka kailangan pa po nating ipaalam sa may-ari na mayroon po tayong assessment doon at mayroon po tayong nakitang mga sign or mga marker na ang kahulugan ay posible na ang treasure ay nandun. Kailangan lang natin maghukay ng 10 feet below the rock or below the concrete vault. So yan ho yung ano natin, assessment. Sana ay nakatulong ang video na to sa inyong adventure, mga ka-TH. Dahil nga po, ang ginagawa po natin ay isang <laughs> adventure lang to. Kung makakuha, salamat. Kung hindi, salamat din. Kasi ito lang yung ano natin eh. Ito lang yung parang habit natin at masaya tayo sa ating ginagawa. Ang iba dyan nagbabasketball, ang iba dyan nagbibilyar, ang iba dyan nagsusugal. Pero tayo, hindi sugal, hindi bilyar, hindi ano ang ginagawa natin. Ito ay habit lang. Huwag niyong isipin na gumagawa tayo ng ganito para yumaman. Tayo ay gumagawa ng ganito kasi gusto natin, masaya tayo sa ating ginagawa at wala tayong inaapakan na tao. Kaya hayaan nyo na lang yung mga ano natin dyan, mga bashers. Hayaan nyo na lang yung mga tao na gumagawa ng ganyan. Kasi hindi naman sila humihingi ng pera sa inyo. Ako rin, hindi rin ako humihingi ng pera sa inyo at wala naman akong niloko kahit na isang tao para sabihin ko sa kanila, punta kayo doon, magbigay kayo ng pera at ito ang gagawin nyo. Wala. Wala tayong ginanyan, mga ka-TH. So, yun ang assessment natin sa area na yon. At salamat nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming maraming salamat po. Hindi po kayo humihinto sa pagsubaybay sa ating mga video. At ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyo lahat. At kung bago pa lamang kayo sa ating video ngayon mga ka-TH, ngayon pa lang kayo nakakita sa ating video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Kung mayroon po kayong mga tanong, just comment below sa ating comment section at baka masagot po natin ang inyong mga katanungan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.